Matanong nga namin kayo mga senador, ano bang meron dyan sa holiday? At palong-palo kayo na pakialaman yan? Puntiryan nyo yung holiday eh. Nabuli o napagtripan ba kayo nung holiday? May masama ba kayong naranasan nung holiday? Ang papait nyo sa holiday eh. Parang aping-api kayo dyan sa usapin na holiday. Ang daming problema ng bansang to tsaka ng mga manggagawa, yan talaga. Holiday? National concern? Holiday? Itong national concern ng mga Pilipino, kung magre-research lang kayo at gagamitin yung mga utak nyo, malalaman nyo na hindi holiday ang concern ng mga Pilipino. Number one, kontrolin ang presyo ng mga bilihin at serbisyo. Number two, taasan ang sahod ng mga manggagawa. Number three, bawasan ang kahirapan na nararanasan ng sambayanang Pilipino. Number four, lumikha ng maraming mga trabaho. At number five, labanan at puksain ang korupsyon sa gobyerno. Yan yung top five national concerns. Nasaan dyan yung holiday? Bakit kayo palong-palo sa holiday? Aminin nyo na kasi na sinusunod nyo yung dikta ng mga malalaki at mga bilyonaryong negosyante para bawasan yung mga holidays. Alam nyo ba mga boss na as early as twenty fourteen, tinutulak na ng Employers Confederation of the Philippines o E C O P na bawasan ang mga holidays sa Pilipinas. Sinabi uli nila yan last year that they are backing fewer holidays in our country. Ayan mismo yung posisyon ng mga negosyanteng yan, no? And the same narrative is being repeated this year. At ang kanilang spokesperson sa Senado, si Chiz Escudero. Yan mga boss ang pinakadahilan. Gusto na bawasan ng mga malalaking negosyante yung mga holidays. Not because they are concerned about the productivity of the workers, but they want to extract more billions of profits mula sa lakas at pawis ng mga manggagawa. Kaya mga boss, wag natin payagan to. Kung may dapat bawasan at unang reviewin yung mga holiday, unahin nyo dyan sa Kongreso at Senado. Kayo ang pangunahing palamunin ng bansang to.